Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang hindi pa tapos ang laban para sa pamilya Tulfo, lalo na't isang petisyon ang inihain upang sila ay madiskwalipika sa pagtakbo sa halalan. Isang petisyon ang isinampa sa Commission on Elections laban sa mga miyembro ng pamilyang Tulfo upang pigilan ang kanilang pagtakbo sa darating na halalan. Kabilang sa mga tinutulan ng kandidatura nina A C T C I S Representative Erwin Tulfo, kanyang kapatid na si Ben Tulfo, pati na rin sina Representative Jocelyn Pua Tulfo, Quezon City second District Representative Ralph Wendel Tulfo, at Turismo Party List nominee Juan de Tulfo Teo. Ayon sa petisyon na isinampa ni Virgilio Garcia, labag umano sa saligang batas ang political dynasty, kaya't hindi dapat payagang tumakbo ang pamilya Tulfo. Wherefore, it is respectfully prayed of the Honorable Commission that after due process, respondents be declared as constituting a political dynasty by express prohibition under the Constitution, and are therefore not qualified as candidates to seek public office in the national and local elections in May twenty twenty-five. Ayon sa reklamo. Bukod sa isyu ng political dynasty, muling ibinato ang isyu ng citizenship ni Erwin Tulfo, matapos kumalat ang isang liham umano mula sa U S Embassy na nagsasabing itinago ng mambabatas ang kanyang tunay na pagkatao upang mapanatili ang kanyang American citizenship. Samantala, sa kabila ng kontrobersyang ito, nananatiling mataas ang survey ratings nina Ben at Erwin Tulfo para sa Senado, dahilan upang lalo silang maging target ng mga batikos. Habang mainit ang usaping ito, marami ang nagtatanong. Mapipigilan nga ba ang pamilya Tulfo sa kanilang matagal ng impluwensya sa politika? O isang pagsubok lang ito na kanilang malalagpasan?